Saan po natin matatagpuan po yung bodega ni Ninong po? Ano?
Ay, dito lang po yan sa ano, Taytay New Public Market po. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong, Block one, stall number thirty-two. Hanapin lang po kasi sikat na po yung bodega ni Ninong eh. Kahit saan na po kayo magtanong dyan sa labas, alam na alam na.
Ah, talaga. Ah, siyempre. Ah, dito na sa ano no, Taytay.
Bodega ni Ninong. Opo, Taytay lang po, bagong palengke.
Oh, dapat sa linggo. So ano naman yung bit-bit mo, mama? Ano naman yung bit?
Ito po yung mga previous po natin sa T V. Tapos ito po yung mga bundle natin, pang malakas ang bundle.
Oh. So bago nila makukuha yan, dapat bumili mo ng kahit anong mga items po.
Opo. Opo, kasi ito po previous po ito sa T V.
Palim.
Hindi mo na po ito bibiliin. Previous lang talaga pamigay na.
Oh, okay. So kahit anong T V po.
Opo, ayan.
Ayun, yung kinaganda doon sa mga guys, yung may mga credit naman ng ano, pag nabili mo ng mga T V, sa T V lang yun, no?
Mm-hmm. Ito yun, sa T V.
Alright.
May kasama pang bracket yan.
Iyo, may kasama sa brother. So maraming salamat po. So good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa ano, uh, bodega ni Ninong. So samahan niyo ako mga guys at mag-update tayo sa mga iba't ibang mga item dito, mga laptop at saka mga cellphone. So let's go. Guys, nandito tayo sa area kung saan yung bodega ni Ninong, no, sa may ano to, may sa Taytay Public Market to mga guys. So pinakita natin mamaya. So dito tayo para samahan tayo sa mga ano, uh, update sa mga iba't ibang mga gadget dito. So, nandito naman tayo kay bodega ni Ninong. So samahan tayo kay Ma'am, ano pangalan po, ma'am?
Lang. Um, paila po.
Myla. So sasamahan tayo ni Ma'am Myla, no, sa mga pag-update sa mga iba't ibang mga items sa mga unit dito sa mga kay bodega ni Ninong.
Paila.
Alright, so
Ayun, mga pangmalakasang gaming phone.
<laughs> anong palakasan po, ma'am? Sige.
Oo.
Ayan. So, so ano po pwede natin po hindi mapapakita sa mga viewers natin sa mga ipagmamalaki natin mga items natin po?
Pangmalakasang gaming phone. Ito po, ito. Ito po yung bestseller po namin kasi ano, twelve gig RAM na siya, two fifty-six gig ROM. Ito po ay itel A seventy.
Okay.
Nasa halagang three thousand nine hundred ninety.
Alright. So,
itel A seventy.
so anong unit po yun, ma'am?
A seventy po, itel.
Okay.
Oh.
Okay. Tapos, ano pa po? Ano pa po po yun?
Ito rin, meron po tayong ano na siya, uh, itel A fifty naman po siya. Um, three gig RAM, tapos six, uh, sixty-four gig ROM. Nasa halagang three thousand one hundred ninety-nine na lang. Ito po siya.
Ayun.
three thousand one hundred ninety-nine.
three thousand. Okay.
Ayan.
Ayan.
Itel A fifty. Meron din po tayong ano dito. Itel din po siya, P fifty-five. Ang kaganda nito, bossing, five G na siya. five G na siya.
Okay.
Tapos, one two eight na din siya. twelve gig RAM, tapos one two eight gig ROM.
one two eight milligram.
Nasa halagang four thousand five hundred ninety-nine na lang po siya.
Ayun.
Itel P fifty-five.
Alright.
So ano pa po po di pa, pa ano pa ma'am?
Meron pa po tayo dito mga Samsung, ayan, Galaxy.
Okay.
Samsung Galaxy A zero five, nasa three thousand seven hundred ninety-nine na lang po yan.
Ayun.
Malaki po ito, six point seven inches.
So magkano ulit po ma'am?
Ah, three thousand seven hundred ninety-nine na lang.
Yun oh, Galaxy A five.
Malaki na yan.
So itong Vivo naman, ano magkano naman to?
Vivo Y zero three.
Y zero ito.
Oh.
Magkano na po po yung price po mo?
three thousand five hundred ninety-nine po siya. four sixty-four G B na po siya.
Ayun.
four sixty-four.
Ayun.
Vivo Y zero three, three five nine nine.
Yeah. Y zero three, okay.
Meron po tayong mga pang-gaming po dito, boss. Ito po ay R S four. R S four, sixteen gig RAM, one two eight gig ROM. Nasa halagang six thousand four hundred ninety-nine. Oh, galing po ito sa Itel.
Ayun.
Itel brand po. R S four, ayan.
Okay.
Good po ito sa mga pang-gaming.
Yeah.
Kasi mala-, mataas na po siya, one two eight na po siya. sixteen gig RAM pa.
Okay. Okay.
Ito po, meron dito tayong Pova five, Tecno, Hot forty Pro, Infinix, Camon. Mga two fifty-six na po ito. two fifty-six G B.
Okay.
Meron tayo dito ng ano, Infinix G T twenty Pro. Bestseller po ito sa amin, fourteen thousand four hundred ninety-nine.
Ayun.
G T twenty Pro. Pang M P L po yan, Sir Bossing. Ito rin po, ah, Hot thirty, five thousand nine hundred ninety-nine na lang ngayon.
Ayun.
Ang um, kagandahan po dito is, ah, bawat items po na solo, dalawa po yung freebies namin.
Ayun. Ang pinaka ano niya.
Ganito po siya, boss.
So libre, kumbaga ano.
Kung mag-avail ka ng isa, kahit ano po dito ah, kung kukuha ka ng isa, dalawa yung
Yan pinaka discount. Dalawang piraso ng ano. Yun ang ano pinaka discount na ano.
dalawa yung mm.
Oh. So sa ano pa?
Tapos budget friendly pa siya. Meron din po tayong mga ano dito, bundles.
Band.
Ito po yung mga pangmalakasang bundles po namin.
So malakasan.
Isang Spark Go na twenty twenty-four, tsaka isang Redmi A two Plus na may kasama pang keypad at saka isang freebies.
Okay.
Nasa six thousand nine hundred ninety-nine na lang.
six thousand nine hundred. Uy, murang-mura na, no?
Ito yung bestseller sa amin mga bundle.
<laughs> Okay. Alright.
Ay.
Alright. So ano po po, ma'am?
Meron pa dito. Oh, ito.
Ano?
Vivo Y nineteen, tsaka Vivo Y eighty-one. May dalawa pang freebies. May speaker ka na, may stand phone ka pa. Nasa five four nine nine na lang.
five five thousand four hundred ninety-nine.
Oo, dalawa na yung phone mo.
I, oh, ang galing, no?
five four nine nine na lang.
Panalong panalo. Sa, di ka natalo sa pag-ayo ng binili mo.
Oh, di ba? Oh, saan ka pa? Dito lang po yan sa bodega ni Ninong.
Ni Ninong.
Talaga.
Talagang solid na talaga ang presyo. Solid na yung items na mabibili mo. Na hindi ka na maagrabyado talaga.
Ay, oo.
Sa presyo, no?
Mayroon pa tayo ditong ito, Spark Pro Tab, M X S, tapos isang Y eighty-one, may kasama pang phone stand.
Okay. Oh, ayun. Oh. So, ang price?
Nasa four three nine nine na lang.
Wow.
Dalawa na.
Ang ganda, no?
four three nine nine. Kung solo yung kukunin mo, two five.
Solid talaga.
Diba?
Oh, talaga?
two five two five. Tapos pag itong dalawa, bundle na, four three nine nine na lang.
two five two five. Oh, forty. Oh, di doon na ako.
Sayong sayo na to, four three nine nine.
Doon na ako sa dalawa. O, magkapag-discount ka pa, no?
Oo, dalawa na yan eh. Mas malaking discount mo pag bundle.
Oh, laki ng discount pag yaban.
Opo.
Okay.
So ano pang inaantay niyo mga guys? So dito na kayo yung bodega ni Ninong para do solid na solid talaga.
Meron po tayong mga ano dito, speaker.
Sa mga speaker. So mga one thousand speaker na po, one thousand seven hundred mga ninety-nine.
ninety-nine, one thousand seven hundred ninety-nine. May kasama na po yung wireless na microphone at saka previous na U S B.
Okay.
Yung U S B po natin, may kanta na po yung na one fifty songs.
O yun, panalo na rin guys. So yan. So ano pa pwede pa natin na ipapakita sa mga viewers natin sa mga bundles?
Mga bundle ko ya.
So ano pa po yun, ma'am?
Like this one, isa pang Oppo A five S, isang Vivo Y T five at saka isang portable speaker, then phone stand. Nasa four eight nine nine na lang. Isang bundle na po yan.
Ayun. So ano namang warranty po yun, ma'am?
May mga warranty po tayo sa lahat po ng items natin.
Ah, lahat ng items may mga warranty.
Lahat meron. Oh, mga speaker man yan, T V, cellphone, meron lahat.
Okay. Yun ang kinaganda doon po. Sa mga lahat ng mga items, mayroon ng warranty.
All items po may warranty. Kay madam. Talagang libre na libre ang bodega ni Ninong.
Ayan. Oh, so ano pa po, ma'am?
T V.
T V. So ilang inches?
Ay, nako sir.
Ah, thirty-two inches yun.
Yung mga T V po natin, sobrang super sale, bagsak presyo talaga siya. Ito, thirty-two inches. Smart T V na po ito ah. Smart T V.
Okay.
four thousand.
Yun ba, pwede ba yung kinakalabog? Yun na ba rin yun?
Mm, ito siya.
Pinupukpok? Yun ba yun?
Oh.
Ayun, nandito. So magka...
Wag lang bato.
Oh, so pinupukpok siya. So yan ang mga bagong ngayon talaga lumalabas mga...
Ito siya. Smart T V. Ay, opo.
Okay, okay.
Ito.
So magkano naman price yun po ito po ng thirty-two inches po, ma'am?
Ito pong Megra H D R, thirty-two inches po siya.
Tayo, madam, bibili kayo ng
Smart T V na po yan ha. four thousand nine hundred ninety-nine na lang.
So yun, no.
Ito. Ito po yung sample niya po.
Ayun, yun na yun siya. Yun na yung ano, no? Sa thirty-two inches.
Ito siya, opo. Ito siya, ito yung thirty-two na nilabas na, nakasample.
Ay, oh, yun yung sample niya.
Ito po, ito po siya is nakakonect na po ito sa wi- wifi.
Okay.
Dito. Pwede kang manood dyan ng ano.
So ba yung mga ano, yung, ah, pwede na rin manonood sa YouTube, no?
Opo, ito na. YouTube, Spotify, Netflix, ayan.
So, alam mo kung talagang may pera ako, dito na ako pupunta talaga.
Lahat na nandyan. five thousand na lang po yan ngayon.
five thousand.
thirty-two na siya.
Siguro mga bago magkakapera si Tony Vlog, siguro mga three thousand na siguro yan.
Siguro. Meron kaming three five.
<laughs> Ah, talaga?
Ito.
O, ti, oh, ano na rin yun?
three five link fix. thirty-two na din siya.
Yung pinupukpok na rin yan.
Oo. Pero hindi po siya Smart T V.
Ay, hindi siya smart.
Oo, mga H D M I, regular.
So, yun talagang hinahanap na rin anak ko. Kasi may T V talaga.
Smart, Smart T V po talagang mabenta ngayon eh.
Oo.
Kasi, oh,
Kasi may T V naman talaga ako. Kaya lang, ang hinahanap ng anak ko, yung talagang papanooran doon ng YouTube na rin. Yun na yun.
ito kasi all in na siya eh.
Ha?
Pwede mo pa siyang i-bluetooth sa cellphone mo.
Oo, yun nga eh.
Oo.
Ayun ang bago na ngayon.
Ito kasi naka-connected na po ito sa wifi. Ayan, mag-YouTube ka na lang.
Ayun. Ayun na nga, oh.
Ayan, Spotify, Netflix, Prime Video.
Oh.
Ayan, lahat-lahat po nandyan na. Ayan, no?
So, magkano yun? four thousand.
four thousand nine hundred ninety.
So, walang kasama siya. Nag-iisa lang talaga. Wala siyang...
Ay, hindi. May freebies yan.
Ah, may predator din.
May freebies yan. Isang free speaker, speaker at saka wall bracket.
Ano naman yung... Ayun. May ano na talaga.
Bracket.
Solid na.
Kompleto na yan siya.
So, ayan na. Babab talagang babalikan ko to sa kaya, ano.
Kaya binansagan ko talagang ano, uh, Ninong freebies.
Bodega ni Ninong. <laughs> Ayun. So, ano pa mga T V po natin pwede na, na, na ma, ano sa mga customer natin?
Kasi marami pamigay. Meron po tayo itong ano, fifty-five.
So, itong malaki, magkano?
Ayan.
fifty-five inches. Magkano naman po yun, madam?
fifty-five inches. fourteen thousand nine hundred ninety-nine na lang.
So, wala may kasama pa rin, may pre lahat.
Lahat may freebies.
So, ayun, oh.
Ganito po yung freebies ng mga pangmalakasang T V natin na malalaki.
Ayun.
Isang electric kettle, isang Speaker at saka isang wall bracket. Ano.
Ayun, yung may bracket na talaga siya.
Wall bracket. Ayan.
So, fourteen thousand. So, yung malaki, no? So, yung, uh, yung fifty-five inches.
Itong fifty-five. Ito siya.
So, fourteen, yun, no?
fifty-five na siya. Ito, bossing, oh. fifty-five. Bluetooth na, Android thirteen pa.
Ayun. Ayun, no?
Built-in loudspeaker.
Okay.
Napakalakas ng speaker niya, bossing.
Ayun, no? Napakalaki na rin yun, no?
Meron din tayong ano dito, bossing, oh, sixty-five na. Pinakamalaki.
Ayun, ang pinakamalaki.
Yan yung pinakamalaki natin.
Ano naman ito? Oh, sixty-five inches.
sixty-five.
So, magkano ang price naman yun?
nineteen thousand na lang.
Wow, pero murang-mura na rin yun, no?
forty, ah, sixty-five na siya. Bluetooth pa siya. Android eleven na.
Ayun.
Napakalaki. Yan yung ano, frameless. Ayan. sixty-five inches.
Okay. Saan ba?